Hello! Magandang maulan po sa ating lahat dyan. Andito po ako ngayon sa part-time ko ngayon. Hindi makapagwalis sa labas dahil umuulan. Kaya dito na lang po ako maglilinis sa loob. Pagka huminto ang ulan yun, itutuloy ko magwalis sa labas. Siyempre, hindi ako pwede magwalis dahil umuulan. Bawal magkasakit po ngayon dahil mahal po ang gamot. Lalo na't wala kang <laughs> money na pampagamot. Ay, hirap po talaga dito. Kaya eto, lakad-lakad na lang po ako dito. At siyempre, maglilinis din ako sa loob muna. Habang umuulan, pagka tumigil ang ulan, mamaya na ako magwalis sa labas. Dahil ayoko magkasakit. Siyempre, mahirap na. Dahil sa nag-iisa ka naman sa buhay. Walang gagabay sa'yo at walang mag-aaruga sa'yo. Siyempre, ingat-ingat din po tayo dyan. At may bagyo tayo ngayon. Tatlo daw ang bagyo ngayon. Kaya patuloy pa rin po tayo nag-iingat sa ngayon. Pagka walang ulan, walang bagyo. Pag walang bagyo, walang ulan. Ganun lang po yun. Patuloy pa rin po tayong mag-iingat dyan, mga kasaisi ko, mga karils. Magandang umaga po sa ating lahat dyan. Sige po mga guys. Maraming salamat sa panonood sa aking videos. God bless us all.